Hi! Ang video ko ngayon ay magluluto ako ng kinamatisan na pampano. Request ng asawa ko. Maglagay na tayo ng mantika sa kawali. At pagkatapos uminit ito ay lagyan natin ng bawang. At pagkatapos ay isunod naman natin ang sibuyas. Pagkatapos natin haluin ay isunod na natin ang kamatis. Tapos halu-haluin natin ito hanggang sa maluto ito sa mantika. Takpan muna natin habang antay natin makumulo.
<laughs> Oh my God. Did you?
At tingnan natin baka luto na. Ayan, malambot na yung kamatis. Halu-haluin natin siya hanggang sa ito ay lumambot. At ilagay na natin ang luya. Pagkatapos ay ilagay natin ang tubig. Konti lang tubig. Tansyahin nyo lang yung tubig. Nagluluto. Pagkatapos ay ilagay na natin ang pampano.
Wow.
Ayan, antayin natin siyang kumulo hanggang sa maluto. Lagyan natin ng patis. Konting patis lang para hindi siya masyado maalat. At pagkatapos ay ilagay natin ang asin. Tansyahin nyo lang yung ilalagay yung asin at saka patis. At lagyan naman natin ngayon ng paminta. And then, magic sarap ay ibuhos na rin natin. Siyempre, babalik na rin natin yung pampano. Hindi ko na nakuhanan ng video. At antayin natin na kumulo siya hanggang siya ay maluto na. At ayan, mukhang luto na to. Wow, ang sarap.
Wow.
At tara, kain na tayo.